Maniudto ta atong panuto Saging.
Maingon to siya. Maingon to siya nga, aw, ang iya rang kalibutan, ang iya ra, nasa ra ba, kuan ba, wa ingon nga, di apil sa mga kuan sa diha.
Gani. Ihara sariling mundo.
Murang Rosie.
<laughs> Apil po bang tao.
Ay, murag nanay. Mao rin no.
Kaong saging.
Wala ang isyo. Ano na, ano na.
Side by side may bag oh.
Ikaw, ikaw, Ikaw.
Bag. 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 Tamis saging day. Try mo.
Kuan man, kay na may itom-itom.
Tamis. Matamis. Matamis ang saging mo. Ay. <laughs>